Pag ganito yung ating mga amplifier mga idol, ano? So ayan, tatlong amplifier natin yan. May line out itong isa. Itong pangalawa natin mayroong sub out. Itong pangatlo natin mayroong siyang super bass, ano? So pwede naman natin siya magamit itong line out. So ito, pag tatlong amplifier lang, ang gagawin lang natin dito mga idol ay RCA jack connection lang, ano? Dalawang RCA jack lang ang gagamitin natin dito. So katulad dito mga idol, ano? Ayan. So mag line out tayo dito sa ating unang amplifier. So ang line out natin dito, mapupunta dito sa ating pangalawang amplifier, input ng ating amplifier. So katulad nito, selector B, halimbawa ang ating ginagamit dito. Sunod naman natin gagawin dito mga idol ay mag sub out tayo. RCA jack ulit ang gagamitin natin. So ito, sub out tayo dito. Ang dulo naman ito, dito sa input ulit ng ating amplifier. Kung halimbawa, gumagamit tayo ng B8, magda-drive dito sa tatlo na to. So kung ang ating unang amplifier, dito lang tayo mag line input dito sa selector niya, no? Ayan. So ang ating tatlong amplifier, mayroon na pong signal.